Ulan.
Thank you po sa 50 million na nanonood. Shout out po. Hello po. Alis po sana kami kaso di na tumigil ang ulan. Stay po. Magandang, magandang araw po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Thank you po sa pag-stay sa live. Ingat po tayo lahat. Isang maulan na araw po. Sa balo po na ako rin niya. Ayan po si mother-in-law. Nilalamig daw siya. Pinatay niya yung electric fan niya. Si mother-in-law. Hindi na tumigil ang ulan. Sa inyo din po ba, malakas din po ba ang ulan? Walang tigil? Dito din po, ilang araw na din po yung ulan. Ano po yun, oh, gusto niyo po ng chicken? Ano po masarap sa chicken, oh? Mga alaga po namin yan. Ayan. Nangingitlog po sila kaso yung mga itlog nila nabasa. Nabasa po yung bahay nila, kaya yung mga itlog po nila nabasa. Kasi ang lakas po ng ulan tsaka hangin. Kawawa yung mga itlog. Hindi na po mapipisa yun na ano na, nabasa na ng ulan. Ayan. Nung isang araw nga po, natatakam kami sa manok. <laughs> Nagbawas po kami ng isa. Ginawa naming luto, ano, sinampalukan manok po. Taob ang, ano, kanin. <laughs> Tsaka yung sabaw.
Ito naman sa aking alagang si Macho. Macho. Hello, Macho. Say hi, Macho. Macho. Saan ikaw galing? Ha? Saan galing si Macho? Bakit basa? Macho. Dito, Macho. Basa ikaw. Macho, labas. Ito, sinulad matuling. Pussycat.
Ma?
Anong ma? Alam mo ba, ang dami nanood kanina. Umabot ng 100. Palong-palo. Nagulat ako. Gulay na. Sabi ko, paray, may wala na kayo na lang.
Bale. Hindi ko pa manahima.
Ayun nga, wala na nga kay paray. Ano sa kadagdag ko? Sabi ko, Nangyari na ata, matulog ka, hindi ako.
Wala pa ako.
Shout out po sa inyong lahat. Hello. Iwan lang po kayo ng bakas dyan. Babalikan ko po kayo. Thank you po sa pag-stay sa akin live. Isang maulan na araw po sa inyo lahat. Patansak po ng ating live, mga mamis, mga friends. Shout out po sa inyo. Iwan lang po kayo ng bakas nyo dyan. Babalikan ko po kayo maya.
Ano magandang bilhin sa ano, silver o gold? Okay.
I don't know. Ito, bagay mo dito. Yan pa ba niya? Alam mo kung ano tinda, hindi king tayo.
Anong tinda?
Tinda, king tayo ng kuya ba?
Ini?
Hindi.
Anong tinda?
Tinda.
Anong tinda?
Wala lang tinda.
Anong tinda? <laughs> Laksa din, hindi mo rin tinda ako. Hello, hello. Hello po. Patamsak po ng ating live. Thank you po. Thumbs up. <laughs> Ayan po yung aking dalaga. Say hi. Hello, hello.
Ing karayum, Ma, poto.
Ano rin?
Baka ing karayum, Ma.
Manay ka mo na.
O kaya nga. Ano na lang,
Hello po. Say hi daw, Day.
Anak, Ma.
<laughs> O, arakaya, Day, eh. Chinese. Kasulat. Wala pong magawa, umuulan. Ano, lakas ng ulan. Wala pong magawa. Kinain mo pang ulan. <laughs> Oh, ba't nandito yung pabango ni Kuya?
Wala pabango damit ko.
Ang dami naman titira ko siya, no?
Konti lang yan, Ma.
Ano itong ano na sa keri-keri?
Ano? Ang keri-keri?
Ito. Bakit meron sa ganun? May gram.
Ito sa EF, ito sila. Layong takot na yun. Hindi, may dapat dahil live eh. Kung kumanan ko, sayang. Hindi ako muna ito ay nguran. <laughs> So beautiful. Thank you. Beautiful kanu day.
Mama mo, beautiful.
<laughs> Ano? Palawi ano ata so sweet, beautiful, labi na.
Mga live ko, bala ka pag di na kaya yung live mo.
Hindi mo nakatitry. Tamulo pa mo papakit. Pag nag-zero na yung kay manalbe. Ay, nabibisa na kayo.